Magandang araw po sa inyong lahat. Bale, ang ituturo ko po sa inyo ay kung bakit kailangan po natin matutunan yung paglalagay ng ING sa dulo ng ating salita kapag. Magandang araw po sa inyong lahat. Bale ngayon po ituturo ko sa inyo yung tamang paraan kung kailan dapat gumamit ng ING sa dulo kapag yung salita ay i-English nyo na. Okay? Bali po, yung ituturo ko sa inyo ay yung tinatawag na gerund. Okay? Na ito pong gerund na ito ay nagmula sa aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan. Okay? So, ito po yon yung aking halimbawa, yung aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan. Ako ay nagbabasa ngayon. Itong nagbabasa, yan yung aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan na ako. Itong ako, yan yung pinag-uusapan. Tapos yung ginagawa niya, nagbabasa. So, itong aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan, dyan po bumabase yung gerund. Yan ang pinagbabasihan niya. So, ang ibig ko lang sabihin, ang gerund ay mula sa verb, na ang verb, yan po yung aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan. Okay po? Ngayon po malalaman nyo na yung ating verb ay isa na palang gerund kapag ginawa nyo po itong pinag-uusapan. Hindi na po yung ako, kundi ito na mismong ginagawa ng ating pinag-uusapan ang gagawin nyong pinag-uusapan. At ang halimbawa ko para dyan ay itong nasa baba. Ang pagbabasa ay tumutulong sa akin na maging mas matalino. So kung mapapansin nyo, itong ang pagbabasa, kung ating isa sa isip, hindi na siya nagpapahayag ng paggawa, kundi siya na mismo yung pinag-uusapan. At kapag nagkaganyan po, yung ating aksyon, yung aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan ay naging pinag-uusapan na, ang tawag na po doon ay gerund, doon sa aksyon na yon na ginawang pinag-uusapan. Okay po?
At dagdag kaalaman lang po, ang spelling po ng gerund sa Tagalog ay may umuulit na letra. Mapadalawang letra man yan o isang letra lang, may umuulit. At kung mapapansin nyo dito sa ating gerund na ang pagbabasa, may umulit po dyan, itong ba. Kung mapapansin nyo, sa harap niya, may isa pang ba. Yan po yung senyales na tama po yung pagpuporma ko ng salita natin sa gerund. Kasi yung ING po, ang ibig sabihin niyan, umuulit. Okay, tandaan nyo, pag may ING sa dulo, yung ating aksyon, ibig sabihin, umuulit. At pag ating ibabase sa pag-i-spelling noong ating aksyon na gagawin natin pinag-uusapan, dapat merong pag-ulit. At kung mapapansin nyo nga, itong ba natin, inulit muli natin. Okay? Yan po ang tamang pagpoporma ng gerund sa Tagalog. Kasi pag pinorma nyo naman sa English, lalagyan nyo lang po yung basa. Pag in-English nyo po kasi yung basa, read, lalagyan nyo lang ng ING sa dulo. Yun na po yung tamang spelling ng gerund sa English. Pero sa Tagalog po kasi, uulitin po natin. May uulitin po tayong letra o dalawang letra para mabigyan natin yung ating kausap ng senyales na ito ay isang gerund. Okay? Kasi pag ang ginawa nyo, ang pagbasa, hindi pagbabasa, hindi na po gerund yung inyong tinutukoy na English na salita. Iba na po. Kasi pag ang ginawa nyo ay ang pagbasa, pag in English nyo yon ay to read. To read, hindi po reading, to read. Kaya dapat po talaga itong inyong Tagalog na salita na patungkol sa gerund, may uulitin po kayo dyan. Okay? At saka pag pinag-uusapan, nilalagyan po talaga natin ng ang sa harap pag nakatagalog. So, ang pagbabasa, pag in-English nyo yan, reading lang, walang da. Baka yung iba dyan, i-translate pa yung ang, mali po yun. Hindi nyo itra-translate yung ang, ang itra-translate nyo lang po yung pagbabasa. Okay? Yung technique ko pong yun ay dapat yung matandaan kasi napakalaking bagay po noon. Basta may ING, pag itinagalog nyo, dapat may inuulit kayong letra, mapaisa man yan o dalawa. Okay?
Okay, ngayon naman po, ituturo ko yung tamang posisyon po ng ating gerund, kung saan dapat iposisyon, kung sino ang pwede niyang makatabi na salita. Okay? Ngayon, bago ko po umpisahan yon, gusto ko lang ipaliwanag din na ang gerund ay ginagamit na noun. Kasi pag sinabi nating noun, pwedeng pag-usapan yan. At di ba kasasabi ko lang, ang gerund ay pwedeng pag-usapan. So, yung gerund, nagiging noun ang function niya. Okay? Hindi na verb. Kasi pag verb, ang ibig lang sabihin noon, ang ideyang ibinibigay natin, yung salita, gusto nating sabihin na itong salitang ito, yan yung ginagawa ng pinag-usapan. Pero pag naka-gerund nga, ang nagiging function niya o gamit niya ay isang noun na pwedeng pag-usapan. Okay? So yung gerund ay isang noun. Makikitandaan din. Baka kayo maligaw. Okay? Kasi napakahalaga po niyan. Ang gerund ay maaaring gamiting noun. Okay? So ito po ang aking halimbawa. Ang pag-ehersisyo ay mabuti sa iyong kalusugan. So kung mapapansin nyo, ito na po yung ating senyales. Gumamit tayo ng ang, tapos yung salita natin, nag-ulit na naman tayo ng letra. At ito po yung e, itong e. E, e. Diba? So yan yung indikasyon na pag ito ay tinranslate sa English, may ING sa dulo. So itong ang pag-ehersisyo naging exercising. Okay? Exercising is good for your health. Okay? So ang una nating gamit po sa ating gerund ay subject o pinag-uusapan. At pag pinag-uusapan, nasa unahan po yan. Tingnan nyo, yung exercising nasa unahan. Okay? Tapos yung sumunod sa kanya ay isang verb. Maaaring linking verb. At yung linking verb po natin dito ay itong is. Sa Tagalog ay ay. Okay? Okay, ang gerund po natin ay maaaring sundan. Di ba ang gerund, kasasabi ko lang, ay isang noun. Okay. Ngayon, siya ay isang noun, tapos pwede pa siya sundan ng isa pang noun. At tatawagin natin silang compound noun. Dalawang noun magkasunod. Yung isa gerund, yung isa noun lang. Okay? Pero pwede nating isaisip na noun-noun. Yung isa, pero yung isang noun, gerund. Okay? Para hindi kayo malito. Pwedeng noun-noun o kaya gerund, gerund noun. Kayo nang bahala. So ito yon. Ang paglalayag sa ibang bansa. Pag tinranslate natin sa English to, ang paglalayag, yan na po yung senyales, may lala, may inulit tayo. So ito yung gerund, itong ang hanggang paglalayag. Pag in-English natin yan, traveling.
Okay? So itong ang paglalayag, pag in English nyo, traveling, may ING sa dulo, yung travel. Di ba? Ngayon, kung mapapansin nyo, meron akong isinunod, abroad. Pag tinagalog nyo yung abroad, ibang bansa. Pero kung mapapansin nyo, bakit may sa? Kasi yung sa, ikinokonekta niya yung ang paglalayag sa ibang bansa, di ba? At dahil sa meron silang connection, ang tawag sa kanila ay compound noun. Pero pag in English po natin sila, yung sa po ay hindi po natin itra-translate sa English. Ito lang pong ang paglalayag at ibang bansa. Kaya naging traveling abroad. So itong traveling abroad, ang tawag po ay compound noun na kung saan may gerund at may noun. Magkasama yung dalawa. Okay? Okay, so ang natutunan nyo dito sa number 1, yung gerund, ang sumunod sa kanya ay isang verb. Linking verb, itong is. Samantala itong number 2, ang kasunod niya naman ay noun. So, maganda po itong leksyon natin kung inyong tatandaan. Napakalaking bagay po nito, okay? Okay, dito naman sa number 3, preposition po ang mauuna bago yung gerund. Ngayon, kasasabi ko lang kanina, di ba, na ang gerund pwedeng pag-usapan. At pag pinag-uusapan, laging nasa unahan. Ngayon po, ang gerund natin ay wala na sa unahan at hindi na siya yung pinag-uusapan. Pwede po yun. Kasi po ang noun, pwedeng gamitin natin bilang object noun. Pag sinabi natin object noun, siya po ay maaaring maging object ng isang preposition. At kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan natin dito ay itong preposition muna bago yung gerund. So, ang pinaka-logic dito ay itong gerund natin bago mag-preposition, ito ay sakop ng preposition natin, itong gerund na kasunod niya. At pagsakop po ng preposition itong gerund, at tawag po dito sa gerund ay siya na yung object noun. Okay? Yun po yun. So, makikitandaan na rin po. Hindi sa lahat ng panahon na yung gerund ay laging subject. Pwede rin po siyang maging object noun. Ang mahalaga, yung gerund ay noun pa rin ang pagkakagamit at hindi verb. Okay? Siya ay magaling sa pagmamaneho. He is good at driving. Itong at, yan po yung preposition. Kasi ang preposition, in, on, at, off, over, at marami pang iba. At kung mapapansin nyo, yung driving natin ay inilagay natin pagkatapos nating mailagay muna yung at na isang preposition. So, yan po yung pwede nating gawin na pagpuposisyon sa gerund natin. Pagkatapos ng preposition, pwede pong gerund ang isunod. Okay? At kung mapapansin nyo, yung pagmamaneho, may inulit na naman tayong dalawang letra, yung M at saka A. Ma, ma. Okay? Number 4. Ang gerund po ay maaaring isunod pagkatapos nyong gumamit ng phrasal verb. Pag sinabi nating phrasal verb, gumamit tayo ng verb, tapos sinundan natin ng preposition, saka pa natin susundan ng gerund. Okay, halimbawa, siya ay tumigil sa paglalaro ng Mobile Legend. Ngayon po, pag in-English natin itong tumigil sa, phrasal verb po yan, na nagko-compose po o binubuo ng verb at preposition. Yung verb po natin dyan ay itong tumigil. Pag in-English natin yan, stop. Yung sa natin, from, na isang preposition. So, ang sinasabi dito sa ating aralin, pwede po natin isunod ay isang gerund. At ang nilagay ko nga po dito, playing. Okay? He stopped from playing Mobile Legend. Ngayon, yung gerund po natin na playing, pwede nating sundan na pangkumpleto lang ng ideya niya. Kasi pag hanggang dito lang, siya ay tumigil sa paglalaro. Mapapatanong yung iyong kausap ng ano, ididagdagan mo, yung idinagdag mong impormasyon, yun yung complement noong ating gerund. At ang complement nga po ng Mobile Legend. Pag in-English nyo lang, pag in-English nyo na, Mobile Legend lang. Hindi nyo na kailangan i-translate pa yung nang. Okay? So makikitandaan lang, pagkatapos ng phrasal verb, pwede nyong isunod ay gerund. Okay, dito naman po sa number 5, yung verb nauuna sa gerund. At kung mapapansin nyo, wala nang kasamang preposition yung verb natin. Pwede rin po yun. I love reading. Gusto ko ang pagbabasa. Pwede rin po yun. Okay? Yung gusto, yan yung love. Yung ko, yan yung I. Okay? So, yung love po natin, isang verb po yan, pwedeng natin sundan agad ng gerund. Na kung saan ang ginamit ko ay reading, pagbabasa. Okay? Pwede rin po yun.
Okay, ngayon naman po, pang-anim, linking verb plus gerund. Pag sinabi natin linking verb, pwedeng am, pwedeng is, are, was, were. Okay, yan yung mga linking verbs. Pwede po natin isunod doon yung gerund. At ito po yung ginamit ko. His sport is boxing. Ang kanyang sport ay pagboboxing. Yung I dyan, yan yung is. Okay, kung mapapansin nyo, itong number 6, isang verb. Pero linking siya. Doon sa number 5, verb lang po. Hindi siya linking verb. Okay? Yun ang kaiba ng 5 at saka ng number 6. Okay po.